Nais mo bang bumalik ng tatlong dobleng beses ang sakit ng taong labis na nanakit at nanang-abuso sa iyo? Kapag yes, gawin mo ito. Ngunit lagi nating tatandaan guys, ang lahat ay pwede nating ipasa Diyos, pwede nating patawarin. Ngunit kung labis ka namang nasaktan at naabuso, maaari natin itong gawin. So ganito po lamang ang ating gawin. Kumuha ka ng papel na puting papel. Sa puting papel ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Okay? Kumpletong pangalan. Pagkatapos, gamit po ang itim na ballpen ha. Pagkatapos mo itong maisulat ang kanyang pangalan, ay budburan mo ito ang kanyang pangalan ng pamintang durog. Pamintang durog, dapat po mabalot ang kanyang pangalan ng pamintang durog na ilalagay natin sa kanyang pangalan. Pagkatapos po ay itupi natin ang papel upang hindi malaglag ang mga paminta. Pagkatapos, ayan, itupi na natin ang ating papel. Hindi na malalaglag ang ating paminta. Atin itong ibalot. Ganyan, itupi. At kumuha ka ng isang bawang, balatan ito, ilagay mo sa gitna ang papel. Ayan. Pagkatapos mo itong mailagay, ay tusukan mo ito ng perdible or naman kaya ay karayom. Ayan. Pagkatapos po ay ilagay ito sa isang baso na nilagyan mo ng suka at pagkatapos ilagay ito sa isang madilim na lugar. Napakainam po ang gagawin ninyo ito bukas sapagkat bukas po ay full moon. At wag na wag mo itong tatanggalin kung saan mo ito inilagay. Hayaan mo ito doon at makikita mo ang taong ito ay magdurusa ng sobra-sobra pa sa ibinigay niyang pasakit sa'yo. Ngunit, ngunit muli nating paalala, hanggat maaari, kung kaya mong patawarin ay patawarin mo ang isang tao. Ngunit kung sa tingin mo ay labis kanyang naabuso, maaari natin itong gawin.